Kumusta mga kasaliksik? Naghahanda na ang Russia na gamitin ang kanilang nuclear weapons sakaling payagan ng Amerika ang Ukraine na gamitin ang mga makapangyarihang sandata nito laban sa mga target sa loob ng teritoryo ng Russia. Ganito ang mensahe na nais ipahatid ng Russia. Habang patuloy ang paglaya ng Ukraine sa ilang bahagi ng Kursk Oblast mula sa kontrol ng Russia at umiinit ang labanan sa silangang bahagi ng Ukraine, sinimulan naman ng Kiev na hilingin ang mas malayang paggamit ng mga sandatang galing sa Amerika, partikular na sa loob ng Russia. Dahil dito, lubos na na nababahala ang Russia. Noong Agosto twenty-seven, inanunsyo ng Kremlin na nililinaw nila ang kanilang doktrina hinggil sa paggamit ng nuclear weapons upang umano'y magbigay ng karagdagang kalinawan. Ang anunsyong ito ay dumating kasabay ng patuloy na pagsulong ng Ukraine sa Belgorod at pagpupursige ng Kiev sa mga international allies upang payagan silang tamaan ng mga military targets sa loob ng Russia. Bagaman tila walang pakialam si Putin sa pagpatay ng mga sundalong Russian conscripts at ang pag-agaw ng teritoryo mula sa mas mababang uri ng mga Russian, tila ikinababahala niya ang posibilidad na magamit ang mga armas ng Amerika laban sa mga target sa loob ng Russia na kanyang teritoryo. Ang mga armas na tinutukoy ay kinabibilangan ng mga Western-supplied missiles tulad ng Storm Shadow at iba pang long-range strike missiles mula sa Amerika. Matagal nang hinihiling ng Ukraine ang mga ito upang ipagtanggol ang sarili mula sa pag-atake ng Russia at nagsimula lamang silang makatanggap ng mga ito noong Abril. Patunay ng bisa ng mga sandatang ito ang pagkawasak ng maraming Russian helicopters sa isang pagsalakay. Partikular ang mga K A fifty-two attack helicopters. Subalit may isang malaking suliranin ng Ukraine. Hindi sila makakapagsagawa ng mga pag-atake sa loob ng Russia gamit ang mga Western-supplied weapons, dahilan upang patuloy na mapakinabangan ng Russia ang border nila sa Ukraine. Sa kabila nito, nagpatuloy ang Russia sa pagsasagawa ng operasyon malapit sa border, kabilang ang paglulunsad ng mga combat aircraft at pagtitipon ng mga supply convoys bago tumawid sa border. Kinailangan ng Ukraine na makahanap ng paraan upang pigilan ang kalamangan ng Russia sa hangganan o borders. Kaya naman noong Mayo, sinimulan ng Russia ang inaasahang summer offensive nito. Nagtipon ng tatlumpung libo hanggang limampung libong sundalo upang sakupin ang lungsod ng Kharkiv. Malapit nang bumagsak ang lungsod. Isang malaking dagok sa moral ng Ukraine na maaaring magpabago sa takbo ng digmaan na ngayon ay papabor na nga sa Russia.
Upang mapigilan ang ganitong banta, kinikailangang tamaan ng Ukraine ang mga tropa ng Russia sa kanilang staging areas sa borders, kung saan sila ay nagtipon ng walang takot at nakipagdigma. Sa isang hindi inaasahang hakbang, lihim na pinayagan ni Pangulong Biden ang paggamit ng mga armas ng Amerika sa mga border regions na nagbigay ng kakayahan sa Ukraine na atakihin ang anumang bahagi ng borders na ginagamit ng Russia para sa pagtitipon ng mga tropa o kanilang mga kagamitan. Ang pagsiklab ng digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia ay nagpapakita ng mga limitasyon sa kakayahan ng Ukraine na magsagawa ng malalim na atake sa loob ng teritoryo ng Russia, isang bagay na mahalaga upang makamit ang tagumpay. Gayunpaman, ito ay naging simula sa isang napakalakas na pag-atake. Daan-daang G M L R S rockets ang tumama sa mga posisyon ng Russia, habang ang mga ATACMS missiles ay matagumpay na ginampanan ang kanilang layunin na maghatid ng two hundred fourteen kilos ng mga explosive materials sa mga target sa loob ng Russia. Bagaman mahigpit na binabantayan ang kabuoang bilang ng mga nasawi, malinaw na nagkaroon ng matinding pinsala ang hanay ng mga sundalo ng Russian, dahilan upang bumagal ang kanilang operasyon sa Kharkiv. Ang pagsalakay ng Ukraine sa Kursk ay nagpapatunay na ang armadong puwersa ng Russia na sana ay ipantapat sa mga puwersang Ukrainian ay malaki ang nabawasan. Isa sa mga pangunahing layunin ng pagsalakay ng Ukraine sa Kursk ay ang pagbasag sa banta ng paggamit ng nuclear weapons ng Russia. Simula pa noong nagsimula ang labanan, ginagamit ni Vladimir Putin ang banta ng nuclear attack upang pigilan ang suporta ng Western countries para sa Ukraine. Sa loob na nga ng dalawang taon, ang mga bansa sa Western ay nag-isip ng mabuti bago magbigay ng kahit isang bala sa Ukraine dahil sa takot na magbunsod ito ng tinatawag na nuclear retaliation mula sa Russia. Dahil dito, ipinatupad ng mga bansang kanluranin ang mabibigat na restriction sa paggamit ng mga armas ng Ukraine na limitado ang mga operasyon laban sa Russia. Samantala, patuloy namang nakakapag-operate ang Russia gamit ang mga ballistic missiles at drones mula sa North Korea at Iran kahit saan man sa Ukraine. Ang pagkakaibang ito ay naging dahilan ng pagkadismaya ni Pangulong Zelensky, lalo na't hindi pantay ang laban pagdating sa paggamit ng mga sandata mula sa mga kaalyado ng bawat panig. Sa kabila ng pagbasag sa nakasanayan ng pagbabawal ng pagbabanta ng nuclear, patuloy pa rin pinagdedebatihan ng Western countries kung dapat bang payagan ng Ukraine na gamitin ang mga sandatang kanluranin upang atakihin ang mga supply depot at airfield sa loob ng teritoryo ng Russia, mga target na kritikal para sa tagumpay ng Ukraine.
Sa kabila ng mga pangyayaring ito, muling ginamit ni Pangulong Vladimir Putin ang banta ng nuclear weapons na inanunsyo sa pamamagitan ng kanyang foreign minister na si Sergei Lavrov na magbabago ang Russia ng kanilang nuclear doctrine upang mas malinaw ang kanilang posisyon tungkol dito. Sa kasalukuyang sitwasyon ng digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, isa sa mga patuloy na isyo na binabantayan ng buong mundo ay ang posibilidad ng paggamit ng Russia ng mga sandatang nuclear. Ang mga sandatang ito ay matagal nang naging bahagi ng doktrina ng militar ng Russia. Ngunit malinaw na nakasaad na gagamit lamang ang mga ito sa mga sitwasyong nagbabanta sa mismong kaligtasan ng kanilang bansa o kung ang buong estado ng Russia ay nasa bingit na ng pagkakalipol. Sa kabila ng ganitong mga pahayag, patuloy ang pangamba kung hanggang saan aabot ang mga hakbang ni Vladimir Putin, lalo na sa harap ng patuloy na kabiguan ng kanilang mga tropa sa digmaan. Ang tagumpay ng Ukraine sa kontra-opensiba noong taglagas ng twenty twenty-two ay nagdala ng malaking tanong sa mundo, lalo na't nagdulot ito ng malawakang pagkatalo para sa Russia. Ang mga tao sa iba't ibang bansa ay nagtaka kung bakit sa kabila ng mga seryosong pagkatalo at pagkapahiya, hindi pa rin ginagamit ng Russia ang kanilang mga sandatang nuclear. Isa sa mga pinaka nakakagulat na mga pangyayari ay ang pagkatalo ng malaking convoy ng mga sundalong Russian na patungo sana sa Kiev. Ang planong ito na inaasahang magiging matagumpay ay nagresulta sa pagkasira ng reputasyon ng militar ng Russia. Ang paggamit ng H I M A R S o HIMARS, isang advanced na armas mula sa Amerika, ay nagdulot din ng malaking pinsala sa kanilang mga puwersa. Ang mas malala pa rito, dahil sa kakulangan ng tamang estratehiya at pagsasanay, ang kanilang mga supply at mga sentro ng utos ay naging madaling target ng mga pag-atake ng Ukraine. Ang resulta, maraming matataas na opisyal ng Russia ang napatay, na mas lalong nagpabagsak sa moral ng kanilang mga tropa. Kasabay ng mga seryosong pagkatalo na ito, maraming mga lider ng mundo ang nagpahayag ng pangamba, katulad na lamang ni Emmanuel Macron ng France. Halimbawa, siya ay nagsabi na hindi dapat mapahiya si Putin. Ngunit sa realidad, tila ganito na ang nangyayari. Sa harap ng ganitong kalagayan, maraming eksperto ang natakot na baka tumugon si Putin sa paraang desperasyon, kung saan gagamitin niya ang mga taktikang nuclear upang ipakita ang kanilang lakas. Subalit ayon sa mga eksperto sa militar, kahit na magdesisyon ng Russia na gumamit ng mga taktikang nuclear, hindi ito magiging kasing epektibo tulad ng inaasahan. Ang mababang kapasidad ng mga armas na ito at ang kalat-kalat na puwersa ng mga sundalo ng Ukraine ay maghihiwalay ng kanilang epekto. Kung gagamit ng mga taktikang nuclear, kakailanganin gumamit ng dose-dose ng mga armas upang makamit ang makabuluhang resulta. Ang ganitong hakbang, bagaman dramatiko, ay maaaring mas magdulot ng pinsala sa internasyonal na imahe ng Russia at lalo lamang makabawas sa kanilang kredibilidad. Ang lahat ng ito ay nag-iiwan ng tanong sa isipan ng maraming tao. Bakit nga ba hindi pa gumagamit ng mga sandatang nuklear ang Russia? At handa ba talaga silang gawin ito? Habang patuloy ang digmaan, ito ay nananatiling malaking issue na may potensyal na baguhin ang direksyon ng kasalukuyang alitan, hindi lamang sa Ukraine, kundi sa buong mundo. Ang usaping pag-atake gamit ang nuclear weapons ay nananatiling sensitibo sa gitna ng labanan ng Russia at Ukraine. Noong mga unang bahagi ng digmaan, may mga haka-haka na maaaring gumamit ng nuclear weapons ang Russia sa mga frontlines na posibleng magdulot ng malaking pinsala, hindi lang sa Ukraine kundi pati na rin sa Russia dahil sa direksyon ng hangin. Ngunit isang mahalagang hakbang mula sa Amerika ang tila nagpigil kay Putin na ituloy ang plano. Isang delegasyon mula sa Amerika na pinamumunuan ng Secretary of Defense Lloyd Austin ang nakipagpulong sa kanilang mga counterpart mula sa Russia. Ayon sa mga ulat, inilatag ni Austin ang magiging tugon ng Amerika sakaling gumamit ng nuclear weapons ang Russia. Bagaman hindi malinaw ang eksaktong detalye ng pinag-usapan nila, pinaniniwalaan na binalaan ni President Biden si Putin na ang anumang unang pag-atake gamit ang nuclear weapons ay magreresulta sa isang conventional strike ng Amerika upang sirain ang unit na responsable sa pagpapakawala nito. Kung magpapatuloy ang paggamit ng nuclear weapons, nagbanta rin ng Amerika na sisirain ang mga puwersang pandagat ng Russia, partikular ang Black Sea Fleet, at susundan ito ng mas malawakang kampanya laban sa lahat ng puwersang Russian sa Ukraine. Habang nananatiling lihim ang karamihan sa mga detalye ng nasabing usapan, malinaw na ipinahayag ni Biden kay Putin na ang anumang paggamit ng nuclear weapons ay magdudulot ng malupit na tugon mula naman sa militar ng Amerika. Kasabay nito, ang China sa katauhan ni President Xi Jinping ay nananatiling isang tahimik na alyado ng Russia, nagbibigay ng mga kagamitan tulad ng mga sasakyan, body armor at ammunition. Gayunpaman, malinaw na ipinahayag ng China na hindi nila sinusuportahan ang paggamit ng nuclear weapons. Para kay Xi Jinping, ang pagkapanalo ng Russia sa Ukraine ay makakapagpapigil sa NATO na tumutok sa kanilang mga plano sa Taiwan. Subalit may malinaw na hangganan ng suporta ng China at ito nga ay ang paggamit ng nuclear weapons ay hindi nila papayagan. Maging ang India na bumibili ng murang gas mula sa Russia ay nagbigay ng babala laban sa paggamit ng nuclear weapons sapagkat ayaw nitong maging bahagi ng isang pandaigdigang issue na makakasira sa kanilang ugnayang panlabas. May mga senyales na maaaring nagtutulak kay Putin patungo sa paggamit ng nuclear. Ngunit makikinig nga ba siya? Marami kasi ang nagulat nang hindi ginamit ang mga armas na nuclear sa pagsakop sa Kursk. Kung tutuusin, hindi rin ito makabuluhan dahil ang puwersang militar ng Ukraine ay malawak na nakakalat. Kung gagamit ng nuclear, tila ang tanging lohikal na target ay isang malaking lungsod upang takutin ng Ukraine at ang kanluran. Sa loob ng mahigit dalawang taon, ang pag-iisip ng paglusob ng Ukrainian forces sa loob ng teritoryo ng Russia ay nagdulot ng takot sa kanluran ukol sa posibleng nuclear Armageddon. Pero sa kabila ng panganib na dulot ng pag-atake ng mga Western tanks at kagamitan, tila hindi praktikal para kay Putin na gumamit ng nuclear na armas. Ang mga teritoryong nabawi ng Ukraine ay walang gaanong estratehikong halaga. Karamihan kasi dito ay nagsilbing buffer zone at halos walang economic value. Bagamat matagumpay ang operasyon sa Kursk, hindi naman ito nagbibigay ng sapat na dahilan para gamitin ng nuclear na armas. Hindi rin ito tinatamaan ng mga pangunahing supply routes o base militar ng Russia sa loob ng Ukraine. Bagamat mahalaga ang tagumpay ng Ukraine sa Kursk, mas pinagtutuunan ng pansin ni Putin ang paglabag sa tabu ng paggamit ng mga Western weapons sa loob ng Russia. Meron kasing kumbaga ay sekretong kasunduan kung saan sinasabi na dapat hindi gumamit ang Ukrainian forces ng mga armas militar na nagmumula sa Amerika. Hindi nila ito pwedeng gamitin kapag nasa loob na sila ng teritoryo ng Russia. At ang tunay na takot nga ni Putin ay ang mga advanced missiles tulad ng Storm Shadow na posibleng gamitin laban sa mahahalagang military assets sa loob ng Russia. Dahil dito, tila may mas mataas na posibilidad na gamitin niya ang nuklear na armas para protektahan ang kanyang mga teritoryo.
Nagiging mas mahirap para sa militar ng Russia na ipagtanggol ang mga mahahalagang target laban sa mga drone at long-range missiles mula sa Ukraine. Ang mga pag-atakeng ito ay may potensyal na lubos na pabagalin ang operasyon ng Russian Air Force na magbibigay naman ng pagkakataon sa Ukrainian forces na makuha ang air superiority gamit ang mga advanced Western aircraft gaya ng F sixteen. Kapag nawala ang air power ng Russia, mas malaya na makakagalaw ang mga Ukrainian ground forces at makakabawi sa mga nakaraang hadlang tulad ng minefields at mga depensibong istruktura ng Russia. Sa sitwasyong ito, mas malamang na patuloy na gumamit si Putin ng nuclear na banta upang ipakita ang kanyang kapangyarihan, lalo na kapag mas napapahirapan ang kanyang pwersa. Sa kabila ng lahat ng ito, malabong aktwal na gamitin ni Putin ng nuclear na armas. Kung totoong intensyon niya nga ito, dapat ay matagal niya na itong nagawa. Ang mga pahayag na ito ay tila bahagi lamang ng taktika upang takutin ang kanluran at patuloy na bumangga sa ideya ng paggamit ng nuclear bilang panggigipit. Ang mga signal na ipinapakita ng Russia ukol sa paggamit ng nuclear weapon ay nagpapakita ng kahinaan nito, lalo na sa harap ng patuloy na suporta mula sa mga kaalyado ng Ukraine.